Bakit nga ba palaging kulang? Yung kulang o sobra, perspective yon. Kasi kung ang perspective ay palaging kulang, I can assure you na palagi talagang kukulangin. Kasi whether kulang o sobra is a matter of perspective. Kaya nung dumating si Jesus, sabi niya, I came that you might have life and life more abundantly. But the devil comes to steal, kill, and destroy. Ang nangyari sa atin, dahil sa napahiwalay tayo sa Diyos, nagkaroon tayo ng scarcity mentality. Ibig sabihin, ang nakikita lang natin ay ang pagkayod natin para tayo kumain. Kung ang nakikita lang natin na paraan para tayo ay kumain, para tayo ay masagana, ay yung kaya lang natin gawin, talagang magkakaroon tayo ng kakulangan. Magkakaroon tayo ng tinatawag na scarcity mentality. Pero kung ang makikita natin palagi ay si Lord sa buhay natin na nagsabing, I came that you might have life and life more abundantly, ang makikita natin, abundance. Pagka nag-umpisa tayo sa abundance, ang tatahakin nating landas ay patungo sa abundance. Maaaring hindi pa natin nakikita sa ating material wealth, pero makikita natin yan habang lumalakad tayo nakasama ang Panginoon. It is a matter of perspective. Perspective is very important because the truth will set us free if we know it. The truth cannot set us free, but if we know the truth, it will set us free. Ano yung katotohanan? Kung meron tayong relasyon kay Jesus, abundant na tayo. Yan ang katotohanan. Because a relationship with Jesus makes God our Father. God never lacked anything. Therefore, as a child of God, you will not lack anything. Kung dyan tayo mag-uumpisa sa katotohanan na yan, tiyak makikita natin ang paglago ng ating yaman at makikita natin na hindi problema ang yaman. Ang problema natin ay relasyon sa Diyos na kailangan nating pagtibayin.